Labinlimang pulis na idinadawit sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Dinisarmahan na at ngayon nasa restrictive custody ng P N P. Mga lugar na posibleng pinagtapunan ng mga nawawalang sabungero. Mahigpit na tinututukan ng pambansang pulisya, dinisarmahan na ng Philippine National Police o P N P ang labinlimang pulis na isinasangkot sa pagkawala ng tatlumpu't apat na mga sabungero. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, bantay sarado na rin ang mga ito ngayon habang gumugulong ang investigasyon. Ibig sabihin, hindi na sila basta-basta makakalabas ng kampo habang sila ay naka-restrictive custody. Ang standing protocol po dyan kung magpapalam po ay dapat po ay escorted po sila. Sa ngayon naman ang Napolcom na isinailalim na ang mga ito sa restrictive custody matapos na masangkot sa kaso ng mga missing sabungero. Giit ni Napolcom Vice Chairperson at Executive Officer Attorney Rafael Calinisan, sa ganitong paraan, mabilis na makukunan ng pahayag ang mga pulis kaugnay sa issue. Pagkakataon din na niya ito upang maipagtanggol ang kanilang mga sarili. Tiniyak naman ang P N P na binabantayan nila ang mga lugar na posibleng pinagtapunan o pinaglibingan ng mga nawawalang sabungero para hindi tumakas. Baka mauna na sila doon at alisin yung mga posibleng remains and possible pieces of evidence na maaari pa nating ma-recover to help us give closure dito po sa mga kaso po ng mga missing sabungeros. Inimbestigahan ng P N P, kabilang na ang isiniwalat ni Alas Tutoy na aabot sa isandaang libong piso hanggang dalawang milyong piso ang tinatanggap ng mga pulis na dawat sa kaso. Gusto natin maging airtight po yung mga kaso, kasi once nilalabas po natin lahat ng ebidensya, lahat ng ginagawa po natin ay napapreempt po natin at binibigyan natin ng pagkakataon yung mga posibleng suspect at mastermind para itago o makamaitago nila yung mga posibleng pang-ibang ebidensya. Nauna lang sinabi kahapon ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third na Police Lieutenant Colonel Anya ang pinakamataas na ranggo at mula ang mga ito sa iba't ibang support unit ng P N P ang mga sangkot sa missing sabungeros. Meron din galing sa regions at Area Police Command. Sinabi din ni Torre na hindi lamang sila sa labinlimang nakatutok dahil posibleng madagdagan pa ito base sa pag-usad ng isinasagawang investigasyon. Kinumpirma din ni Torre na meron ng tatlong natanggal sa serbisyo at isa ang malapit ng magretiro. Samantala, gagamit ang Philippine Navy ng underwater drones para sa paghahanap sa mga umano'y labi ng nawawalang sabungeros sa Taal Lake.
Ito ay para matiyak ang posibleng lokasyon bago sumisid ang mga technical diver para sa kanilang kaligtasan. The Naval Special Operations Group is a Naval Special Operations Command. It's an elite unit of the Philippine Navy. They can be dispatched anytime, anywhere, anyplace. Hinihintay na lamang ng Navy ang formal request mula sa Department of Justice. Manggagaling sa technical teams ng Navy ang mga technical diver pati na ang mga kagamitan na kakailanganin sa operasyon. Samantala, natukoy na ng Department of Justice ang sinasabing may-ari ng palaisdaan sa Taal Lake kung saan dinadala umano ang mga sabungero bago paslangin. Ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla, mayroon pa silang hinihintay na ibang detalye para sa gagawing exploratory dive sa Taal Lake. Kinakailangan pa ang maipamapa at mas schedule ang mga gagamit ng equipment mula naman sa Japanese government. Bukod sa Philippine Coast Guard at Philippine Navy, sinabi na Secretary Remulla na tutulong din ang Mines and Geosciences Bureau o M G B gamit ang kanilang sonar equipment sa paghahanap sa mga sabungero. Involved lang sa subcontracting ng disposition ng persons to be blank, buhay pa yung mga tao, dinadala sa kanila, doon na pinapaslang ang mga karamihan dyan, grab eto, grab eto, it's a very ghastly scene that we can imagine. Some people are being targeted for execution and they're being turned over to some people, may mga kanya-kanyang kontrata. Huwag po kalimutang mag-like at subscribe na rin po, salamat po. Sa video na in-upload sa Facebook at may mahigit three million views na ngayon. Hindi makapigil sa katatawa ang aktres na si Gretchen Barretto at dalawa pang kasamang babae. Nagbabasa sila ng sulat mula sa isang humihingi ng tulong sa kanila. Bahagi ng proyekto ni Gretchen sa Instagram ang pagtupad ng mga wish ng ilang netizen na dumudulog sa kanila gamit ang Instagram. My eldest po, this January, has been diagnosed with butas sa puso. Sabi ng lumiham, may butas daw sa puso ang kanyang anak. Magki-chemotherapy naman daw ang kanyang kapatid, humiling din siya ng gatas para sa kanyang seventy-three years old na mother-in-law. But since it's Mother's Day, ang request ko po sana. Mismong si Gretchen ang nag-upload ng video na ito noong Miyerkules, pero kalona ay binura rin. Pero na-re-upload ng isang netizen ang bahagi nito. Aniya, insensitive daw ang reaksyon ni na Gretchen. Kung tutulong lang naman daw sila, bakit daw pagtatawanan pa ang sender, pati ang mali netong grammar? Umaani rin ang batikos mula sa mga netizen ang ginawa ni na Gretchen.
Pero may ilan ding nakapansin na baka raw kaya natatawa sina Gretchen ay dahil daw sa paligoy-ligoy at nakakalitong request ng letter sender. Samantala, sumang-ayon naman daw si Gretchen Barretto at ilan pang kasama ng tanungin ni Atong Ang kung dapat nang iligpit ang mga sabongerong nandaya. Ayon pa rin yan sa whistleblower na si Dondon Patidongan na nagdetalye ng mga nasaksihan at narinig sa isang pulong ng binansaganyang Alpha Group. Ito po ang grupo ng mga taong pinakamalalapit kay Atong Ang, kung saan kabilang umano si Patidongan. Gayon din anya, si Barretto at iba niyang isinangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Kuha ito sa binyag ng anak ni Julie Dondon Patidongan alias Tutoy. Tumayong ninong at ninang doon ang matagal niyang naging boss na si Charlie Atong Ang at ang aktres na si Gretchen Barretto. Ang pangalan ng anak ko, Don Chinle, doon ko kinuha yung Don sa akin, yung Chen, Gretchen, yung Le, Charles, yung kinuha ko yan, kinuha ko sa pangalan nilang dalawa. Kinuha rin niyang ninong ang isa para kasosyo ni Ang na si Engineer Celso Salazar. Silang tatlo, idinawit ni Patidongan sa kaso ng mga missing sabungero. Kwento ni Patidongan, magkakasama daw sila ni Barretto at Salazar sa Alpha Group ng negosyante. Grupo raw ito ng mga taong pinakamalalapit kay Ang na may-ari ng Lucky eight, StarQuest Incorporated. Ang operator ng Sabungang Manila Arena, sa isang pulong daw ng Alpha Group, tinanong sila ni Ang kung dapat daw dukutin at iligpit ang mga sabungerong di umunoy ng daraya. Kabilang daw si Barretto sa mga sumang-ayon, alam nyo naman nakasama ni Mister Atong Ang yan at saka Alpha yan, pag sinabing Alpha, doon sila kasama sila sa nagmeeting-meeting, kasama siya sa pumayag na walain yung mga sabungero. Ngayon, isa sa tumaas ng kamayan, si Gretchen Barretto. Tumaas ang kamay, ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin na payag siya na pumabar siya doon sa kagustuhan ni Mister Atong Ang. Kasama sa pumayag si Gretchen Barretto, isa siya sa pumayag na walain yung mga nachuchupi, kasi sabi nga ni Mister Atong Ang, pag hindi natin gawin yan, babagsak yung negosyo natin. At imposibleng matututol siya, katabi siya mismo lagi ni Mister Atong Ang pag nag-meeting. Ibig sabihin, taasan ng kamay yun, paboran yan, tinitingnan kung sino ang against o hindi. Meron ka pa bang ibang ebidensya kay Gretchen, lagi kasama ni Mister Atong Ang iyan? Ilang beses daw niyang nasaksihan ang ganitong meeting sa may malaking opisina sa Manila Arena.
Anim sa mga nawawalang sabungero ay huling nakita sa Manila Arena base sa C C T V na ito noong January thirteen, twenty twenty-two, kaya si Patidongan may pakiusap kay Barretto, kay Ma'am Gretchen, para matapos na ito madam, tutal tulungan mo na ako sa kaso mo dito para maawa ka naman, makonsensya ka naman sa doon sa mga nawalang sabungero. Hinihinga namin ang reaksyon sina Ang, Barretto at Salazar sa mga bagong pahayag ni Patidongan.